Muling nagsama-sama ang pamilya ni Hermie kahapon upang sulitin ang kanilang family bonding time. Ngayong weekend lang daw kasi sila libre bago bumalik muli sa trabaho. At sa unang pagkakataon, buong pamilya silang nagpinta sa Let a Thousand Flowers Bloom ng Panagbenga Festival.
Actually, number one na pakay namin is to enjoy as a family. So natutuwa kami na mayroong ganitong category, family. So uh, yun lang po gusto namin, mag-enjoy as a family, paint together as a family. Ito ay bibihira po mangyari sa amin, kaya tinake, uh, we took the opportunity to join this.
Nakilahok din dito ang mag-inang si Bernadette at Jaya May. Ayon kay Bernadette, paraan niya ito para suportahan ang hilig ng anak.
This is so self-fulfilling kasi never ako nagkaroon ng time for her, for this kind of activities. But then, upon browsing sa website, now we're in technology, <laughs> so sabi ko, oh, let's join.
Fun po kasi it's my first time po na sumali ng art competition.
Ang mga kalahok binigyan ng anim na oras para makapagpinta ng kanilang mga obra alinsunod sa temang Honoring the Cordilleras of the Past, Present and the Future. Hatid naman ng isang paint company ang mga pintura ng mga kalahok.
Sobrang kaming natutuwa kasi it was very well participated and um, this year nakita ko mas madaming sumali sa family category. So it's it's a very nice activity for the family to bond.
Bukod sa mga paintings, ibinida rin ng mga kite enthusiasts ang kanilang mga makukulay na mga saranggola sa ikasyam na Panagbenga Kite Flying Competition. Higit limampung kalahok ang sumali ngayong taon kung saan ipinakita nila ang kanilang kakaibang mga saranggola. Ilan sa mga nakalahok dito, si Doctor Delphine na batikan nang sumasali sa nasabing patimpalak.
One of my passion is making kites. Kasi nga mga bata, sa lugar namin sa Santiago, I make kites for children. Uh, but for this big event, I call this a big event kasi it's a one of its kind.
Ang kanyang saranggola ay Cordilleran inspired at mayroon itong dalawampung talampakang haba at sampung talampakan ang lapad. Hindi naman napigilang mamangha ng ilang turista habang pinapanood ang paglipad ng mga ito.
Oh, it's very entertaining and relaxing, peaceful, beautiful environment, beautiful weather.
Ang mga nanalo sa nasabing kompetisyon ay nakatakdang ianunsyo sa ikatatlo ng Marso sa closing program at awarding ceremony ng Panagbenga Festival. Habang ang mga paintings naman ipaparada sa Grand Street Dance at Grand Floral Float Parade sa ikadalawamput apat at ikadalawamput lima ng Pebrero. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.